Naisip mo na ba kung bakit parang madaling mawala ang pera, kahit gaano ka pa kasipag magtrabaho? Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang salita na kapag binanggit mo pagkatapos ng paglubog ng araw, lihim nitong hinahadlangan ang iyong mga biyayang pinansyal? Sa paniniwalang Pilipino, ang mga salita ay hindi lang basta tunog, sila ay mga susi na nagbubukas o nagsasara ng mga pintuan ng kapalaran. Ngayong gabi, may bulong ang universo, itigil mo ang pagsasabi ng salitang ito, kung hindi ay malalagay sa panganib ang daloy ng kasaganaan magpakailanman. Magmasid ng mabuti dahil ang kaalamang ito ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Sa puso ng tradisyong Pilipino, palaging ipinapaalala ng ating mga nakatatanda, mag-ingat sa mga salitang binibigkas pagkatapos lumubog ang araw. Para sa kanila, ang mga salita ay may kapangyarihang higit pa sa ating iniisip, isang panginginig na maaaring mag-imbita ng biyaya o magtaboy nito palayo. Isipin mo ito, bawat salitang binabanggit mo ay parang butong itinatanim sa universo. Kung negatibo ang buto, magiging hungkag din ang ani. Ngunit kung ito'y puno ng pag-asa, pasasalamat, at kasaganaan, magsisimulang mamukadkad ang iyong buhay. Marami ang hindi nakakaalam na ang isang salitang pasabi lang matapos ang paglubog ng araw ay maaaring tahimik na humarang sa daloy ng pera, kaya't mas nagiging mahirap itong ipunin at ang mga biyaya ay lalong mahirap matagpuan. Ang nakatagong katotohanan ito, nakaugat sa lumang pamahiin at pinagtitibay ng tarot, ay ngayoy inihahayag sa iyo. Tinanong ka ngayon ng kapalaran, pipiliin mo ba ang mga salitang sumusumpa sa iyong buhay, o mga salitang nagbubukas ng pintuan ng kayamanan? Ang kapangyarihan ng salita sa paniniwalang Pilipino. Mula pa noong unang panahon, naniniwala na ang mga Pilipino na ang salita ay hindi basta karaniwang tunog, ito ay may sariling buhay at lakas. Madalas ipaalala ng ating mga lolo at lola, ingat sa salita, dahil ang salita ay may buhay. Maging maingat sa bawat bibigkasin, sapagkat ang mga salita ay may dalang enerhiya, tulad ng alon na gumagalaw sa tubig, humuhubog sa landas ng kapalaran. Isipin mo, ilang beses ka na bang nakapagsalita ng may galit, at kalaunan ay nangyari nga ito? O kaya na may nagbitiw ng dasal o basbas para sa isang tao, at biglang gumanda ang kanyang buhay. Hindi ito basta pagkakataon. Sa kulturang Pilipino, itinuturing na mga orasyon ang mga salita, maliliit na dasal na nagdurugtong sa nagsasalita at sa di nakikitang daigdig. Pinatutunayan din ito ng tarot. Sa Suite of Swords na kumakatawan sa komunikasyon at kaisipan, malinaw na ipinapakita ng bawat baraha kung paanong ang mga salita ay maaaring magpagaling o manira. Ang Ace of Swords ay nagdadala ng kaliwanagan at katotohanan, ngunit ang Ten of Swords ay nagbababala ng pagtataksil at mga pagtatapos na dulot ng matatalim na salita.
Patunay ito na ang enerhiya ng wika ay sapat na upang hubugin mismo ang realidad. Ginamit ng ating mga ninuno ang kapangyarihan ng pananalita sa kanilang mga ritual. Bago magtanim ng palay, nagdarasal at bumibigkas sila ng mga salitang pampabiyaya sa bukid, naniniwalang nakikinig ang ani. Bago bumiyahe, binubulungan ng mga ina ang kanilang mga anak ng panalangin upang maging ligtas sa paglalakbay. Ngunit kasabay nito, palagi ring nagbababala ang matatanda laban sa mga negatibong salita, lalo na kapag lumubog na ang araw. Bakit? Dahil sa gabi nagigising ang mundo ng mga espiritu, nakikinig, pinapakinggan ang bawat salitang ating binibigkas. Isang simpleng salitang gaya ng wala o ubos ay maaari nang mag-anyaya ng kahirapan sa tahanan. Kaya't marami pa ring pamilyang Pilipino ang tahimik o banayad lamang magsalita sa gabi. Sa dilim, mas mabigat ang bigat ng mga salita, sapagkat manipis ang tabing na naghihiwalay sa ating mundo at sa mundo ng mga espiritu. Seryoso ang universo sa bawat pantig, at lalo nitong pinapalakas ang epekto ng ating sinasabi. Kung paulit-ulit mong binibigkas ang mga salitang may kakulangan, hindi mo namamalayan na inaanyayahan mo ang mga hadlang sa iyong pananalapi. Marahil ay pagtatawanan ito ng mga modernong tao, iniisip na isa lamang itong pamahiin. Ngunit pansinin kung paano gumagana ang enerhiya. Kung palagi mong sinasabi na, wala akong pera, maniniwala rito ang iyong isip, mararamdaman ito ng iyong damdamin, at kalaunan, iyon din ang ipapakita ng iyong realidad. Ang salita ay nagiging laman at sinusunod ito ng kapalaran. Ngunit kung sasabihin mo naman na, paparating na ang mga biyaya, lumilikha ka ng daan para makapasok ang kasaganaan. Ito ang hiwaga ng espiritung Pilipino, ang malalim na paniniwala na bawat salita ay may dalang mahika. At kung nais mong protektahan ang daloy ng iyong kayamanan, magsimula ka sa pag-ingat ng iyong dila. Magsalita ng buhay, at ang buhay ay dadami para sa iyo. Magsalita ng kawalan, at ang kawalan ang mismong darating. Bakit binabago ng paglubog ng araw ang enerhiya? Ang paglubog ng araw ay laging may natatanging kahulugan sa buhay ng mga Pilipino. Para sa ating mga ninuno, hindi lang ito pagtatapos ng isang araw, kundi pagbubukas ng isang sagradong pintuan. Habang naglalaho ang gintong liwanag at humahaba ang mga anino, nag-iba ang pakiramdam ng hangin. May katahimikan, misteryo, at tila may banayad na hila sa ating espiritu. Kaya madalas ipaalala ng mga matatanda, mag-ingat ka kapag papalubog na ang araw. Sa pamahiing Pilipino, ang dapithapon ay tinatawag na oras ng pagtatawid, kung saan nagtatagpo ang pisikal at espiritual na mundo. Mas malayang nakikilos ang mga espiritu at napapalibutan ang tahanan ng mga enerhiyang di nakikita. Ito ang dahilan kung bakit iniiwasan ang ilang gawain sa gabi, ang pagsipol, pagwawalis ng sahig, o ang malakas na pagtawag ng pangalan ng isang tao. Bawat kilos, lalo na ang bawat salita, ay pinaniniwalaang nakakaakit ng pansin ng mga espiritu. Kapag lumubog ang araw, nagiging mas mabigat ang bigat ng mga salita.
Bakit? Dahil wala nang ilaw na nagpoprotekta sa kanila. Sa araw, ang mga salita ay parang mga ibon na lumilipad sa bukas na langit. Ngunit sa gabi, lumulubog sila sa dilim at mas malakas ang alingawngaw sa mga mundong di nakikita. Mas matamang nakikinig ang universo at pinapalaki nito ang bisa ng parehong biyaya at sumpa. Maging ang tarot ay sumasalamin sa katotohanang ito. Ipinapakita ng barahang damuon ang mga ilusyon, mga lihim, at ang mahiwagang hila ng gabi. Paalala ito na marupok tayo sa dilim at madaling magbago ang enerhiya. Tulad ng mga anino na nagtatago ng panganib, ang mga salitang binitiwan ng walang ingat matapos lumubog ang araw ay maaaring maging bitag sa ating kapalaran. Kapag hindi binantayan, maaari itong lumubog sa tahanan tulad ng mabibigat na bato, humahadlang sa natural na daloy ng kasaganaan. Madalas ding paalalahanan ng mga Pilipinong ina ang kanilang mga anak na huwag bumigkas ng mga salitang puno ng kawalan sa gabi. Ang pagsasabing wala na ay maaaring magpabilis ng pagkaubos ng pagkain. Ang malas ay maaaring mag-anyaya ng kamalasan. At ang ubos ay maaaring magdala ng kahirapan. Hindi ito mga hungkag na takot, kundi mga espiritual na proteksyon na minana natin mula sa mga henerasyong nakakaunawa na ang gabi ay may kapangyarihan. Isipin mo kung paano ang pakiramdam tuwing dapit hapon. Nagiging mas sensitibo ang kapaligiran, mas lumalalim ang damdamin, at kahit maliliit na salita ay mas masakit sa puso kaysa sa araw. Ito ang paraan ng universo upang ipakita na mas pinalalakas ang enerhiya sa dilim. Kung negatibo ang iyong ilalabas sa sagradong oras na ito, ito ay dadami. Ngunit kung pipiliin mong magsalita ng pasasalamat, proteksyon, at pag-asa, mas lalakas ang biyaya kaysa dati. Ang paglubog ng araw ay hindi dapat katakutan, ito'y oras ng pag-ingat. Paalala ito ng universo na bantayan ang iyong dila, ingatan ang iyong pananalita, at tandaan na ang mga salitang binitiwan sa dapit hapon ay hindi na iyo lamang. Sa sandaling ito'y lumabas, kabilang na sila sa mundo ng espiritu. At kapag nakawala, maaari nilang hadlangan o pagpalain ang daloy ng kayamanan sa buong tahanan. Ang ipinagbabawal na salita. Narito na tayo sa hiwaga na paulit-ulit na binubulong sa mga tahanang Pilipino sa loob ng maraming henerasyon, ang ipinagbabawal na salita. Hindi ito binabanggit ng ating mga nakatatanda ng basta-basta, at palagi nila tayong pinapaalalahanan na huwag itong gamitin kapag lumubog na ang araw. Bakit? Sapagkat ang isang salitang ito ay may kakayahang isara ang pintuan ng mga biyaya at harangin ang daloy ng pera sa iyong buhay. Ang ipinagbabawal na salita ay wala na ang ibig sabihin ay nothing. Sa una'y tila walang masama. Araw-araw natin itong ginagamit, wala akong pera. Wala akong pag-asa. Wala nang darating. Ngunit nakikita mo ba ang nakatagong panganib? Sa bawat bigkas mo nito, lalo na kapag gabi na, para kang nagdedeklara ng kawalan. Para kang nagtatanim ng mga buto ng kakulangan sa lupa ng iyong kapalaran. At ano ba ang tumutubo mula sa kawalan? Mas maraming kawalan.
Itinuturo ng pamahiing Pilipino na mas matamang nakikinig ang universo sa gabi. Kapag sinabi mong wala, para kang nag-uutos sa iyong kinabukasan na manatiling hungkag. Mas mahirap mapuno ang iyong pitaka, dumudulas palayo ang mga oportunidad, at kahit ang mga biyayang paparating na ay maaaring maharang. Ang salitang ito ay hindi lamang paglalarawan ng iyong kalagayan, ito mismo ang lumilikha nito. Pinatutunayan din ito ng tarot. Ipinapakita ng Five of Pentacles ang kahirapan, pag-iisa, at pakikibaka. Ito ang baraha ng kakulangan, at ang enerhiya nito ay kaayon ng salitang wala. Ang taong paulit-ulit na nagsasabi ng wala ay namumuhay sa ilalim ng anino ng barahang ito, bulag sa mga pintuang bukas na iniaalok ng universo. Ngunit sa kabilang banda, tinuturo ng magician na bawat salitang binibigkas natin ay parang orasyon. Kapag sinabi mong wala, para kang nagsasagawa ng sumpa ng kakapusan. Ngunit kung idinedeklara mong meron, tinatawag mo ang enerhiya ng kasaganaan. Ngunit hindi lamang wala ang mapanganib na salita. Mayroon ding ubos, all gone, malas, bad luck, at kahit sayang, wasted, na may dalang panginginig ng kawalan. Kapag binitiwan matapos ang paglubog ng araw, doble ang kanilang kapangyarihan. Isipin mong nakaupo ka sa hapagkainan at bigla mong sinabing ubusan na. Maaaring dalhin ng mga espiritong nakikinig sa gabi ang utos na iyon sa iyong daloy ng pananalapi, at siguraduhin nilang totoong maubos ang lahat. Ito ang dahilan kung bakit maingat pumili ng salita ang ating mga ninuno sa gabi. Sa halip na magsalita ng kakulangan, sila'y bumibigkas ng mga basbas. Sa halip na magdeklara ng kawalan, pabulong nilang sinasabi ang isalamat. Sa halip na wala, sinasabi nila, meron pang darating, may paparating pa. Sa paggawa nito, inaanyayahan nilang bumalik ang kasaganaan, tulad ng panauhing laging may lugar sa kanilang hapag. Kaya tandaan mo ngayong gabi, maaaring lumabas sa iyong bibig ang ipinagbabawal na salita nang hindi mo namamalayan. Ngunit sa sandali. Pahayag ng tarot. Kapag lumapit tayo sa tarot, ang mga baraha ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga larawan, ngunit malinaw ang kanilang mensahe, bawat salitang binibigkas mo ay isang orasyon. Bawat parirala ay hiblang hinahabi sa tela ng iyong kapalaran. At kapag mali ang mga salitang nasabi, lalo na pagkatapos lumubog ang araw, inihahayag ng tarot ang mabigat na kapalit. Isa sa pinakamatingkad na baraha na kaugnay ng katotohanang ito ay ang The Tower. Ipinapakita nito ang isang mataas na tore na tinamaan ng kidlat habang may mga taong nahuhulog sa kaguluhan. Ano ang ibig sabihin nito? Ito ang biglaang pagkawasak na dulot ng pabaya at walang ingat na pananalita. Ang salita, sa oras na pakawalan, ay hindi na maibabalik. Isang simpleng deklarasyon ng kakulangan, wala na ako, wala na, ay maaaring magdala ng biglaang pagbagsak, hindi lamang sa pananalapi kundi pati sa relasyon, oportunidad, at kalusugan. Ang The Tower ay nagbibigay babala, huwag kailanman maliitin ang kapangyarihang manira ng dila. Ngunit may pag-asa rin na inaalok ang tarot.
Ang The Magician ay nakatayo ng matatag, isang kamay ang nakaturo sa langit at ang isa namay sa lupa, hawak ang kanyang baston na tila dinadaluyan ng banal na enerhiya tungo sa realidad. Nasa kanyang mesa ang lahat ng simbolo ng apat na suit, cups, swords, pentacles, at wands. Paalala niya na tayo mismo ang salamangkero ng ating sariling buhay. Nasa harap na natin ang mga kagamitan. Ang ating mga salita ang ating mga baston. Kapag nagsalita tayo ng may layunin, tayo ay lumilikha. Kapag sinabi nating wala, lumilikha tayo ng kawalan. Ngunit kapag sinabi nating meron, lumilikha tayo ng kasaganaan. Isa pang baraha na nagpapakita ng enerhiya ng mga salita ay ang The Wheel of Fortune. Sumasagisag ito sa mga siklo, ang pag-ikot ng kapalaran, ang pagtaas at pagbagsak nito. Tulad ng mga panahon, ang kapalaran ay umiikot batay sa enerhiyang ating pinapakawalan. Ang mga salitang puno ng pasasalamat at pag-asa ang nagtutulak ng gulong paitaas, inaakit ang mga biyaya. Ang mga salitang puno ng kakulangan at takot ang humihila nito pababa, ikinukulong tayo sa hirap. Paalala ng The Wheel na hindi tayo walang magagawa, ang ating mga salita ang pinggan na nagpapagalaw sa kapalaran. Isaalang-alang din ang Eight of Swords, isang barahang nagpapakita ng babaeng nakatali at nakapiring, napapalibutan ng mga espada. Siya'y tila bilanggo, ngunit ang katotohanan, hindi siya hinahawakan ng mga espada. Ang tanging nakagapos sa kanya ay takot. Ito ang kalagayan ng taong paulit-ulit na binibigkas ang wala. Ramdam nila ang kawalan ng lakas, na parang nakakulong sa kakapusan, ngunit sila mismo ang lumikha ng kulungang iyon gamit ang kanilang mga salita. Sa kabilang banda, ipinapakita ng Ten of Pentacles ang sukdulang biyaya, kayamanan, pamana, at pagkakaisa ng pamilya sa iba't ibang henerasyon. Lumilitaw ang barahang ito kapag paulit-ulit na binibigkas ang mga positibong salita, nagtataguyod ng kasaganaan. Isipin mo ang isang pamilyang Pilipino na nagtitipon sa kanilang tahanan matapos lumubog ang araw at bumibigkas ng mga salitang puno ng pasasalamat, maraming salamat. Darating pa ang biyaya. Ang enerhiyang ito ay dumadaloy tulad ng ilog, hindi lamang para sa kanila kundi pati sa kanilang mga anak at apo. Ang mga salitang binigkas ng may pananampalataya ay nagiging pamana. Kaya't ang tarot ay hindi lang basta tungkol sa panghuhula, ito ay salamin ng enerhiya. Ipinapakita nito ang ating ibinubuga sa mundo. Kung pupunuin mo ang gabi ng mga salitang may kawalan, binabalaan ng mga baraha ang pagdating ng kahirapan, kalungkutan, at pagkawala. Ngunit kung pipiliin mo ang mga salitang may kapangyarihan, pasasalamat, at pananampalataya, ipinapangako ng mga baraha ang kasaganaan, kagalingan, at proteksyon. Kaya itanong mo sa iyong sarili, anong mga orasyon ang nililikha ng iyong dila? Ang The Tower ba, o ang The Magician? Ang Eight of Swords, o ang Ten of Pentacles? Ang pagpili ay palagi nang nasa iyong mga kamay at sa iyong mga salita.
Mga ritual ng Pilipino para sa pagpapalaya ng nakaharang na enerhiya. Kung ang mga salita ay kayang humarang sa daloy ng kasaganaan, tiyak na kaya rin nitong buksan muli ang daan. Ito ang matagal ng karunungan ng espiritong Pilipino, kapag pumasok ang negatibong enerhiya, hindi natin ito basta tinatanggap, nililinis natin, pinalalaya, at pinapalitan ng mga biyaya. Alam ng ating mga ninuno na ang mga ritual ay hindi basta pamahiin, sila'y mga sagradong susi na gumagalaw ng enerhiya, nagbabalik ng balanse, at muling nag-aanyaya ng nawalang biyaya. Isa sa pinakakaraniwang gawi ay ang pagsisindi ng puting kandila matapos lumubog ang araw. Ang simpleng apoy ay may taglay na malaking kapangyarihan. Ang kandila ay hindi lang wax at apoy, isa itong ilaw para sa universo, tanda na hindi kayang lamunin ng dilim ang tahanan. Sa maraming pamilyang Pilipino, kapag may pagtatalo o problemang pinansyal, nagsisindi ng kandila ang mga nakatatanda at tahimik na nananalangin, humihiling na mapawi ang bigat ng masasamang salitang nasabi. Tinutunaw ng apoy ang bigat, pinapalitan ito ng liwanag. Kung madalas mong nasasabi ang wala, magsindi ng puting kandila ngayong gabi at bulongin ang kabaligtaran, meron. May darating pang biyaya. Isa pang ritual ay ang paggamit ng asin at bigas, dalawang banal na sangkap sa tradisyong Pilipino. Ang asin ay kilala bilang panlinis, habang ang bigas ay sagisag ng buhay at kabuhayan. Upang linisin ang mga salitang puno ng kakulangan, kumuha ng isang kurot ng asin at hilaw na bigas sa iyong palad matapos ang paglubog ng araw. Ibulong dito ang negatibong salitang iyong nabanggit, aminin, pakawalan, at saka ito iwisik sa labas ng iyong pintuan. Sinasabing sinisipsip ng asin ang harang, inihahandog ng bigas ang bigat pabalik sa lupa, at muling nagiging bukas ang iyong tahanan para sa bagong biyaya. Madalas ikwento ng matatanda na pagkatapos gawin ito, tila gumagaan ang paligid, na parang may pintuang bumukas. May ilan ding Pilipino na nagsasagawa ng orasyon, ang pabulong na panalangin o pagpapatibay. Tulad ng mga salitang negatibo na nakapagdudulot ng sumpa, ang positibong salita ay nakapagpapagaling. Pumili ng mga paninindigang kontra sa ipinagbabawal na salita. Sa halip na wala, sabihin ang mayroon. Sa halip na ubos, sabihin ang dumarating pa. Sambitin ito ng mahina, tatlong ulit, habang nakaharap sa silangan kung saan sumisikat ang araw. Kahit gabi, tinatawag ng kilos na ito ang enerhiya ng darating na umaga, paalala sa mundo ng espiritu na muling babalik ang liwanag at dadaloy muli ang biyaya. Gumagamit din ng tubig bilang panlinis. Isa pang ritual ay ang basin cleansing. Maghanda ng maliit na palanggana ng tubig, maglagay ng isang kurot ng asin, at ilagay ito sa ilalim ng kama o malapit sa pintuan matapos kang makapagsalita ng pabaya. Habang natutulog ka, sinisipsip ng tubig ang bigat ng mga salita. Sa umaga, ibuhos ito sa labas ng bahay, sabay pasasalamat sa tubig na nagdala ng bigat palayo. Nakaangkla ito sa paniniwalang ang tubig ay may alaala, kaya nitong maglaman ng enerhiya at ibalik ito sa lupa. Ngunit marahil ang pinakamakapangyarihang ritual ay ang pasasalamat.
Alam ng ating mga ninuno na walang espiritu, walang dilim, at walang harang ang makakatalo sa pusong marunong magpasalamat. Bawat gabi, sa halip na magdeklara ng wala, umupo ng tahimik, ilagay ang kamay sa dibdib, at bigkasin ang tatlong biyaya. Sa paggawa nito, muling sinasanay ang iyong dila, binabago ang iyong panginginig, at nirereprograma ang iyong kapalaran. Ang barahang dason ng tarot, na sagisag ng kagalakan at kasaganaan, ay pinakamaningning kapag may kasamang pasasalamat. Ang mga ritual na ito ay hindi komplikado at hindi rin nangangailangan ng yaman. Pananampalataya lamang, layunin at paggalang sa di nakikita ang hinihingi nila. Tandaan ang parehong bibig na sumusumpa ay maaari ring magbasbas. Ang parehong dila na nagsasara ng mga pinto ay maaari ring magbukas ng mga tarangkahan ng kasaganaan. Kung naramdaman mo na ang bigat ng kawalan, ang mga ritual ng ating mga ninuno ay ang iyong pamana, naghihintay na gamitin mo upang muling bumalik ang daloy ng pera at muling ngumiti ang kapalaran sa iyong tahanan. Gabay ng Zodiac, sino ang pinakaapektado? Ang katotohanan, lahat ng zodiac signs ay naantig ng enerhiya ng mga salita. Ngunit tulad ng bawat tao na may kanya-kanyang kapalaran, iba-iba rin ang tugon ng bawat tanda sa enerhiya ng mga salitang binibigkas. May ilan na mas sensitibo, sumisipsip ng bawat parirala na parang espongha, habang ang iba na may nagpapakawala ng salita na parang apoy, walang kamalay-malay sa kapangyarihan nito hanggang sa masunog na ang lahat sa paligid nila. Tignan natin ng mas malapitan kung paano inihahayag ng mga bituin kung sino ang pinakaapektado ng ipinagbabawal na salitang ito. Gemini at Virgo, ang dalawang ito ay pinamumunuan ni Mercury, ang planeta ng komunikasyon. Para sa kanila, ang salita ang lahat. Maaaring magsalita ng pabaya ang Gemini, punang kwentuhan, ngunit hindi nila napapansin na kahit ang mga kaswal na parirala ay may bigat. Kapag nagsabi ng wala ang Gemini, mabilis itong dumadami, sapagkat ang kanilang mga salita ay parang mga palaso na agad lumilipad sa universo. Ang Virgo naman, labis na nag-aanalisa at paulit-ulit na iniisip ang kanilang nasabi. Kapag nagbigkas sila ng wala, pinatitibay nila ito hanggang sa maging realidad. Para sa dalawa, ang hamon ay pagiging mulat. Kapag nagsalita sila ng basbas, agad tutugon ang kasaganaan. Cancer, Scorpio, at Pisces, ang mga water signs. Sila'y namumuhay sa malalim na emosyon, at ang mga salita ay tuwirang tumatagos sa kanilang puso. Kapag bumulong ng wala ang Cancer, para itong sugat na umaalingawngaw sa kanilang pamilya at tahanan. Ang Scorpio, kapag nagsabi ng wala, ay maaaring lumikha ng malalakas na harang, sapagkat ang kanilang tindi ay nagpapalakas sa salita na parang sumpa. Ang Pisces, mga mananaginip ng zodiac, ang pinakabulnerable, ang salitang wala ay dumudurog sa kanilang espiritu, iniiwan silang walang pag-asa. Ngunit sila rin ang pinakamakapangyarihan kapag nagsasalita ng basbas. Ang kanilang emosyon ay nagbibigay lakas sa kanilang affirmations, na nagiging malalakas na alon ng kasaganaan.
Aries, Leo, at Sagittarius ang mga fire signs. Mapusok, matapang, at walang takot, madalas nilang minamaliit ang bigat ng kanilang mga salita. Maaaring isigaw ng Aries ang wala sa inis, ang Leo ay maaaring idramatisa ang kanilang hirap, at ang Sagittarius ay maaaring gawing biro ang kakulangan. Ngunit hindi nauunawaan ng universo ang biro o eksaherasyon, panginginig lamang ang naririnig nito. Para sa mga fire signs, doble ang epekto ng kanilang mga salita. Kapag nagdeklara sila ng kawalan, mabilis itong kumakalat. Ngunit kapag nagdeklara sila ng kasaganaan, nagliliyab ang mga biyaya na parang apoy na di mapipigil. Taurus, Libra, Capricorn, at Aquarius ang mga tanda ng lupa at hangin ng praktikalidad at bisyon. Ang Taurus at Capricorn ay maaaring hindi madalas magsabi ng wala, ngunit kapag ginawa nila, ramdam ito sa pananalapi at material na bagay. Nasa panganib silang lumikha ng kakulangan sa trabaho o negosyo. Ang Libra, na palaging naghahanap ng balanse, ay maaaring ulit-ulitin ang wala kapag nakakaramdam ng kakulangan ng suporta, na nagtutulak sa kanila sa kawalan ng timbang. Ang Aquarius, ang tagapagbisyonaryo, ay maaaring magsabi ng wala kapag nakakaramdam ng hindi pagkakaunawaan, na pinuputol ang kanilang sarili sa mga oportunidad. Dapat nilang tandaan na ang kanilang katatagan at inobasyon ay hindi nagmumula sa mga salitang hungkag, kundi sa mga paninindigang puno ng lakas. Ipinapakita ng tarot ang katotohanang ito sa pamamagitan ng Page of Swords, ang mensaherong nagpapaalala sa atin na bantayan ang ating pananalita. Ang bawat zodiac sign ay estudyante sa paaralan ng salita, natututo kung paano ito gamitin bilang kasangkapan ng paglikha at hindi ng pagkawasak. Palaging sinasabi ng mga nakatatandang Pilipino, kung ano ang binigkas mo, iyon ang mangyayari. Ang iyong sinasabi, iyon ang nagiging totoo. At ipinapakita ng zodiac kung aling mga tanda ang dapat mag-ingat. Ang mga pinamumunuan ni Mercury ay dapat bantayan ang kanilang dila. Ang mga water signs ay dapat ingatan ang kanilang puso. Ang mga fire signs ay dapat pigilan ang kanilang silakbo. Ang mga earth at air signs ay dapat tandaan na ang katatagan at bisyon ay pinakamalakas kapag dinidilig ng pasasalamat. Kaya't itanong mo sa iyong sarili, sa ilalim ng anong tanda ka ipinanganak? At paano hinubog ng iyong mga salita ang iyong buhay hanggang ngayon? Kung masyado nang madalas lumabas sa iyong bibig ang ipinagbabawal na salita, ngayon ang iyong pagkakataon upang putulin ang siklo. Malinaw ang sabi ng mga bituin, ang iyong mga salita ay mga orasyon, ang iyong tinig ang iyong mahika. Gamitin ito upang magbasba. Ngayon na natuklasan mo ang nakatagong katotohanan, ang tanong ay nananatili, ano ang gagawin mo sa kaalamang ito? Patuloy mo bang hahayaang ang iyong dila ay magdeklara ng kawalan, o ahon ka, pipiliin ang mga salitang nag-aanyaya ng biyaya sa iyong buhay? Tandaan, ang kapalaran ay hindi lang nakasulat sa mga bituin, nakaukit ito sa iyong mga labi, sa bawat salitang iyong binibigkas, lalo na kapag lumubog na ang araw.
Matagal nang alam ng Espiritong Pilipino na ang mga salita ay may buhay. Itinuro ng ating mga ninuno na ang bawat salitang ating binibigkas ay umaalingawngaw sa di nakikita, dala ng hangin sa gabi, naririnig ng mga espiritu at ng universo. Kung masyado ka ng maraming beses na nagsabi ng ipinagbabawal na salita, huwag kang matakot. Maaari mong baguhin ang iyong kwento. Maaari mong putulin ang siklo. Ang parehong bibig na nagsara ng pintuan ng mga biyaya ay siya ring makapagbubukas nito muli. Magsimula sa pasasalamat. Bawat gabi, bago matulog, bulongin ang tatlong salita ng pasasalamat. Salamat sa pagkain. Salamat sa pamilya. Salamat sa pag-asa. Binabago ng pasasalamat ang panginginig ng kakulangan tungo sa panginginig ng kasaganaan. Sinasabi nito sa universo, handa na akong tumanggap ng higit pa. Pagkatapos, palitan ang wala ng meron. Sa halip na sabihin, wala akong pera, ideklara, meron akong biyaya na dumarating. Sa halip na wala ng pag-asa, sambitin, meron pang pag-asa. Ang mga salita ay mga buto. Kapag nagtanim ka ng kasaganaan, kasaganaan ang tutubo. Narito ang ilang affirmations na maaari mong bigkasin pagkatapos lumubog ang araw upang protektahan ang daloy ng iyong pananalapi at buksan ang tarangkahan ng kasaganaan. Dumadaloy ang mga biyaya sa aking tahanan ng may kadalian. Lagi akong may higit pa kaysa sapat. Napapalibutan ako ng kasaganaan, araw at gabi. Bawat salitang binibigkas ko ay lumilikha ng yaman at kapayapaan. Meron akong biyaya ngayon at meron pang darating bukas. Bigkasin ang mga ito ng dahan-dahan. Bigkasin ng may pananampalataya. Bigkasin na para bang nakikinig ang universo sapagkat nakikinig nga ito. Sinasang-ayunan ito ng tarot. Ang The Star ay kumikislap ng pag-asa, nagpapaalala na laging may liwanag matapos ang dilim. Ang The Empress ay kumakalinga sa paglago, nagpapakita na ang mga buto ng positibong salita ay mamumunga ng yaman at kaginhawahan. At ang The World ay nagdedeklara ng kaganapan, nagpapaalala na kapag pinutol mo ang siklo ng kawalan, papasok ka sa bagong kabanata ng kapalaran, isang kabanata ng kasaganahan at kabuuan. Huwag mong kalimutan, hindi hinuhusgahan ng universo ang iyong mga salita bilang biro o pahayag ng inis. Ang naririnig lang nito ay ang panginginig. Kapag sinabi mong wala, ang panginginig ay kawalan. Kapag sinabi mong meron, ang panginginig ay kasaganaan. At palaging ibinabalik ng universo ang iyong idineklara. Kaya ngayong gabi, bantayan ang iyong dila. Huwag hayaang nakawin ng ipinagbabawal na salita ang iyong mga biyaya. Piliing magsalita bilang anak ng kapalaran, karapat-dapat sa yaman, karapat-dapat sa pag-ibig, karapat-dapat sa kapayapaan.
At habang ipinikit mo ang iyong mga mata, hayaang lumubog sa iyong kaluluwa ang paninindigang ito. Ako ay sisidlan ng kasaganaan. Ang aking mga salita ay lumilikha ng biyaya. Ang aking tinig ay nagbubukas ng daloy ng kasaganaan. Meron akong biyaya ngayon at mas marami pang darating. So it is, so it shall be. Tandaan, kapatid, ang kapalaran ay hindi laban sa iyo. Naghihintay lamang ang daloy ng mga biyayang pinansyal, ngunit nakikinig ito sa iyong mga salita. Magsalita ng may karunungan at panoorin kung paano binabago ng universo ang iyong buhay.